Hi guys! Muli, kumusta po kayo? Ako si Naty Remigio. Ang isi-share kong video sa inyo ngayon ay ang niluto ko na mayamayang tabang o mayamayang ilog. Yan, malapit po kami dito sa Rio Chico River at ang nahuhuli pong isda ngayon ay marami ang ganitong klase ng isda na ang isang kilo ay 40 pesos. Minsan 30, minsan 20. Itong ganito kalalaki ay 40 pesos isang kilo. Ayan po, napakarami po, isang kawali, puno po. Lalagyan ko na lang ng mga sangkap para sa paksiw na ginataan pa. Yan po kasi, ang naririnig ko na sinasabi ng mga bumibili, masarap daw itong ipaksiw na gagataan. Eh kasi po eh, usong-uso ang isdang ganito. Ang ginagawa ko ay daing o prito. Para maiba naman po. Nakinig naman po ako sa sabi-sabi nila. Paksiw na, gataan pa. Ayan po guys, nakikita nyo na po ang aking ginagawa. Ngunit ako po'y nagsasalita para hindi po naman boring ang mga nanonood dito sa aking video. Ayan po, oh, oh. Bawang, luya, sili, sibuyas. Lalagyan ko pa rin yan ng paminta, durog o buo, kung ano pa meron dito sa bahay. Ayan po guys, ang isdang ito ay malansa, kung sa malansa. Kaya po ito ay pinakakalinis, pinakakaluglog o banlaw. Ayan po, at patitiktikin po muna para maalis ang katas. At ayan, ipapaksiw ko na po. Maiba naman po ang luto. Ayan, lagyan ng asin, kompleto, kompleto, rekado. Suka na lang ang kulang. At saka yung Magic Sarap. Mamaya ko na po yung lalagay, yung Magic Sarap. Yung suka, ilalagay ko na po. Ayan, maraming suka ang kailangan. Ngunit isang bote, hindi pa puno yun. Yan, kaya bumili ako ng isa pa. Tapat lang naman po ng tindahan ang bilihan. Ayan po, oh. Apaw sa suka. Ayan po, oh. Napakalalaki ng isda. Tawag po pala sa isda na yan sa ibang lugar. Doon sa nag-comment dun sa video ko sa Laguna, ang tawag pala dyan ay big head. Ayan, shout out po sa nag-comment sa akin. At ito ay sinabi na big head. Yan po, napapanood ko nga po yan vlog nila sa Laguna. Ay, ito nga po ay marami sa Laguna.
Dito po sa amin, dati po yan hindi pinapansin, hindi gusto kasi malansa nga. Ngunit ngayon, eh, ginawa na namin ng paraan kahit malansa kasi siya ang marami eh. Yung iba po, ayan ay ano, yung binobola-bola. Lalagyan ng harina po siguro, ganun, saka karot, sa alisin ng mga tinik, ganun po. Yung iba daw ay sinashanghai nila. Yan. Ay, hindi ko po alam yung mga ganong luto eh. Mga simpleng lutong bahay lang po yung alam ko. Hindi po ako mahusay na kusinera. Kaya kung ano lang po yung nakikita nyo, yun lang po ang mga alam kong luto. Yan, kumukulo-kulo na, Naty Remigio YouTube. Please like, comment, share, and subscribe. Yan po, kumukulo. Para di po kayo mainip, sabihin nyo na kadaldal ko. Maganda na po yung madaldal kaysa po sa makopyright ako, no po? Yan po, siya nga pala ang aking mga content na mga kanta sa amateur, sa The Voice of La Paz Tarlac Season 2. Yun po ang aking content ngayon. The Voice of La Paz Tarlac Season 2. Maraming copyright po ang mga kanta. Kaya mapapansin nyo, nasa short ko po ang mga kanta. Meron man po kayong makita rito sa long video, yung mga walang copyright po. Kaya naisip ko na naman mag-upload ng mga lutong ulam. <coughs> Sorry, ako'y naubo. <coughs> Ayan po, oh. Ayan, ang ganda, ang gata, ang gata, ang puti ng gata. Ang ganda nga palang tingnan ng ginataan. Minsan po, ang nabibili namin, yung malalaki. Minsan po, yung maliliit, nakabiyak na. Ayan po, guys. Minsan po, Imelda. Minsan po, bilog. Mga mumurahing isda po dito yan sa amin ngayon. Wala na pong karpa dito sa amin. Yung hito, inaalagaan na po yun. Madalang na din po yun sa ilog. Saka yung bulig. Madalang na din po. Yung karamihan po, yung tilapia, inaalagaan na rin po yun.
Mga isdang ilog na lang po yan. Yan mayamayang tabang, yung Imelda. Minsan nagkukulay golden po yung Imelda. Tsaka yung isdang bilog, 30 pesos lang isang kilo. Minsan 40, minsan 20, kapares din ng mayamayang tabang. At saka po yung miracle fish or talande, madalang na din po yun. Ay, yung gurami, wala na din po. Madalang na din po ang gurami dito sa amin. Natalo ng mga isda na yan. Yan po, natalo ng maya-mayang tabang. Yung malalaking isda na yan. Ayan po guys, oh. Ay, pasensya na nga po pala kayo. Matagal akong di naka-upload ng long video. Sabi ko nga po dun sa isa kong vlog, ay mga kanta ang talagang gusto ko, mga kanta ang gusto kong ina-upload. Kaya nga lang po talagang nakaka-copyright po. Kaya ngayon, sasaluhan ko na naman ng luto. Yan, mapapansin nyo, ngayon dalawa ang aking content. Naglulutong ulam, tapos may kantahan pa. Gusto ko po sanang i-maintain sana yung mga kantahan eh. Itatabi ko muna uli luto. Ngunit, ala, balik po ako uli sa luto. Lutong bahay. Ayan po guys. Malapit na pong maluto. Ang lalaki, big head nga po. Tunay na big head. Sa kasalukuyan pa, marami pa rin pong mabibili ditong isda. Ako lang po ang hindi nagbibili ngayon dahil nga nakakasuya din po. Minsan kahit nakakasuya, dinadaing na lang namin. Ayun, tulad yan, marami akong daing. Hindi ko na lang po yung binablog. Nakadaing lang po. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo ng aking video. Maraming salamat po sa mga nagla-like, nagko-comment, nagshe-share, nagsusubscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Gayon din po ang ginagawa ko sa inyong video hanggang kaya ko, panunuorin ko po. Hindi ko po skip ang ads. Maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you very much po. Nawa ay huwag kayo magsawa sa aking mga palabas na kung minsan lutong ulam, kung minsan ay may kantahan. Ayan po guys. Thank you very much po. Hanggang dito na lamang ang aking video at ako na po ay magpapaalam. Paalam. Bye-bye.